Hello guys! Ito, ito guys, oh, nakakita na kayo ng ng durian ganito kaliit.
Graveolens.
Oh, graveolens ito isa sa mga variety ng ng durian. Ito, ah, orange ang laman. Oh, orange ang laman. Ito, ito guys. Ah, tikman natin kung ano lasa. Tikman natin kung ano lasa. Mm. Durian siya. Durian siya na mukha na na parang langka, na parang may peanut ang lasa. Ah, ito.
Orange ang laman.
Mm. Matamis. Matamis. Nangka. Medyo mapait-pait. Nangka na nangka, durian at saka parang may peanut. Parang may roasted peanut. Ito, first time. Graveolens. Oh, ito isang variety ng durian.